Uh, good morning, Sir Ted and Miss Angela at uh, sa mga taga-subaybay niyo po, Sir Ted.
Salamat po na marami. Sige, so unahin lang po namin to itong concern ano, ng mga mangingisda sa Masinloc na amin nakapanayam kanina. Sir, yung pong kanila. Mukha pong uh, may effect no, yung warning ng Chinese Coast Guard sa mga Pilipino mangingisda. <clears throat> Oo, na dito po sa fishing ban, at the same time yung mga huhulihin daw at ikukulong ng walang due process dito po ngayon sa kanilang kabuhayan. Ano po may tutugon dito ng Coast Guard?
Well, Sir Ted, no, um, I, I'm not really sure what's the basis of uh, the fishermen na na-interview niyo po kahapon, ah, kanina. But uh, based on our monitoring, Sir Ted, no, as uh, early as uh, June twelve onwards, ang bilang ng Chinese Maritime Militia dito ay anim lamang, no? And the Chinese Coast Guard are only limited to two. Um, since June fourteen, nandun ng dalawang barko natin, B R P Malapascua and B R P Sindangan. And as we speak right now, nagpapatrolya pa din po ang Coast Guard vessels dito sa area na to.
Sa banggaan.
And as a matter of fact, uh, nung June fourteen, merong tatlong Filipino fishing boats dito. And then June sixteen, nung na, napabalita na sigurong nandun ang dalawang Philippine Coast Guard vessel, tumaas ito ng bilang na anim. At ngayong umaga, merong sampung Filipino fishing boats na inireport sa atin ngayon na nangingisda sa vicinity ng Bajo de Masinloc. With regard to the number of the Chinese Coast Guard vessels, dalawa at tatlo pa rin po ang Chinese Coast Guard dito. Actually, Sir Ted, this is a departure of their usual deployment. Noong mga nakaraan, ang average number talaga ng China Coast Guard dito ay laging hindi bababa sa apat. Dalawa sa loob ng lagoon, dalawa sa labas. And the Chinese Maritime Militia are also scattered as many as ten. So ibig sabihin, fifteen ang average dito. Pero ngayon, sampu lang, no? Uh, tatlong uh, China Coast Guard and six, seven Chinese Maritime Militia. So I, I'm not here, no, to um, belie yung statement ng ating mga mangingisda niyo po.
Mm.
Pero based on our records right now that I've, I've been sharing sa public naman, um, wala po tayong nakitang uh, substantial increase ng China Coast Guard dito, Sir Ted, sa Bajo de Masinloc.
Mhm. Commodore, ah, tanungin ko lang din po kayo dito dun sa nangyari nung isang araw na sinasabi po ng ah, Chinese na ah, yung collision daw po between the Chinese ah, Coast Guard and the Philippines uh, RORE mission.
Well, Miss Angela, no, the resupply mission in Ayungin Shoal is uh, purely a mission carried out by the Armed Forces of the Philippines and the Department of National Defense. Uh, with regard to the Coast Guard, we are only requested to provide assistance. No? Um, as to the operational details of what really transpired in that operation, I think the Armed Forces of the Philippines is in the better position to respond to media queries kung ano nangyari dito.
Mm.
Mm.
Okay, so kumbaga uh, hindi ito uh, masasagot ng Philippine Coast Guard at ang tangi pong makakasagot dito ay ang Philippine Navy ho ba, Commodore?
Um, either the Philippine Navy, sir, or the entire Armed Forces of the Philippines po, uh, Sir Ted.
Mm. Okay, sige. So balikan ko lang po itong uh, usapin po dito sa Bajo de Masinloc. Uh, sa ngayon, ang sinasabi po ninyo, hindi naman dumadami yung Chinese Coast Guard at Chinese militia around that area sa Scarborough?
Yes, Sir Ted.
Okay. Um, paano ho ba ang dapat gawin dito ho ng ating mga mangingisda? Kasi kanina po sa aming panayam kay uh, tatay uh, itong si uh, Ginoong Leonardo Quaresma, sinasabi niya na may takot na eh yung ating mga mangingisda.
Leonardo.
Eh siyempre, eh, hindi ho naman natin sila maaaring, you know, questionin, no, itong sinasabi po ng uh, presidente mismo ng uh, New Masinloc Fishermen Association. Uh, may pinagbabasihan po naman ito. Paano po na, ano ang magagawa po ng Philippine Coast Guard dito kapag ganyan po sinasabi ng ating mga nakakapanayam?
Well, actually, sir, no, um, ito rin po ang dahilan kung bakit pinauunlakan ko ang mga interviews natin, no, uh, for us to provide information sa ating mga mangingisdang Pilipino kung ilan ang bilang ng China Coast Guard, ilan ang bilang ng Chinese Maritime Militia, at tumataas na ang bilang ng mga mangingisdang Pilipino pupunta sa Bajo de Masinloc. And of course, our constant presence in Bajo de Masinloc. Again, our vessels are very limited. Alam mo naman yan, Sir Ted. And also for the logistical concern, no? Uh, it may not be the Coast Guard will be there sa twenty-four seven dahil, for example, these forty-four meter vessels were deployed as early as June fourteen. Ang maximum number of days that it can stay there is from uh, ten to fifteen days. Kumbaga, yan ay sagad na sagad na wala na talaga silang sasagaran nila yung fuel um, operational requirement ng barko, no? At sa mga pagkakataon na wala ang Coast Guard dito, we are requesting the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na maging kahalinhin namin, no? Uh, kapalitan natin dito sa deployment. Um, the same with B F A R, we are intensifying our information operation. Uh, we should not be uh, threatened nitong mga empty threat na ini-issue ng China to discourage the Filipino fishermen. Ang national government po natin, Sir Ted, ay talagang sinisigurado na mapapangalagaan natin ang mga mangingisdang Pilipino at sisiguraduhin na sila dapat ay uh, magtungo sa West Philippine Sea dahil tayo naman talaga ang may yaman dito na kailangan may karapatan para mangisda rito.
Opo. So, uh, ano ho ang ano, ano ho ang opisyal na pahayag ng Philippine Coast Guard sa ating mga mangingisda sa area po ng West Philippine Sea that includes, of course, Zambales hanggang Pangasinan? Mangisda pa rin kayo. Huwag kayo mag-alala dito sa banta ng China. Ganun ho ba yon?
Yes, sir. Um, this was also the statement shared by uh, the Commandant of the Philippine Coast Guard, Admiral Gavan, and even the Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, General Brawner. Uh, we are still encouraging Filipino fishermen to go out in West Philippine Sea and fish. No? Uh, kung sigura, kung talagang certain, no, ang China, paulit-ulit ko yung sinabi, Sir Ted, no? Kung talagang sure ang China na i-enforce nila and they're really serious about it, di sana they have deployed more than the usual number of the Chinese Coast Guard na dinideploy nila dito. No? Uh, secondly, uh, ilang araw na ba since nagdeklara sila? Um, until now, wala pa rin namang nangaharang sa mga mangingisdang Pilipino na nasa Bajo de Masinloc ngayon. As I said, no, from three ng June fifteen, dahil siguro first day, natakot ang mga mangingisdang Pilipino tumungo dito.
<clears throat>
Ngayon, sampu na ang mga mangingisdang nasa Bajo de Masinloc as we speak right now. So kung talagang serious ang China na i-enforce to, eh di sana napagbawalan na yung tatlo pa nung June fifteen or may napabalita na sana or tumaas ang bilang ng kanilang uh, maritime forces dito.
Hmm.
Mm.
Okay, hindi ko lang alam if you're at liberty, no, to tell us kung meron man pong uh, meron na po itong uh, kumbaga eh, template, no, na maaari niyong gawin kapag ho ba may hinuli ang Chinese Coast Guard na mangingisdang Pilipino at totohanin yung pag-detain sa kanila, dalhin sila sa barko ng China, meron na ho ba kayong ano doon, template kung ano magiging aksyon natin?
Well, there are different contingency plans, uh, Sir Ted, no, na in-, ginawa ang Philippine Coast Guard sa advisory ng ating National Task Force West Philippine Sea. And of course, we have the Department of Foreign Affairs and the Department of Justice, and even the Armed Forces of the Philippines as part of the N T F W P S. Uh, I'm not at liberty to disclose the operational details and the contingency plan, pero makakaasa po tayo, mga kababayan natin, mga isda, Sir Ted, no, na itong mga worst case scenario were clearly, uh, planned out ng ating pong, uh, National Task Force, West Philippine Sea, Sir Ted.
Mm.
Mm.
Okay, sige.
Ah, dagdag ko lang po, Commodore, doon po ba sa may ah, Bajo de Masinloc, meron pa rin po bang nakaharang doon?
Mm.
Yung sa mis- mismong cove na supposedly pinupuntahan po ng mga mangingisda natin?
As of this time, uh, Miss Angela, no, wala tayong na-monitor or na-report ang mga barko natin na nasa Bajo de Masinloc na naglagay sila ng barrier dito sa, uh, opening ng lagoon ng B D M.
Mm. Mm, kasi sinasabi nga po ng mga ah, etong na, na-interview din natin na fisherman, doon daw po talaga mas maraming isda at hindi po sila makapunta doon. Mm.
Well, totoo yan, Miss Angela, no? For so many years, uh, naging problema naman na talaga natin ngayon ang pagpasok ng mga mangingisdang Pilipino, uh, sa loob ng lagoon ng Bajo de Masinloc. Uh, but still, no, ang mga ka-, kababayan natin ay nakakapangisda sa immediate, uh, vicinity and surroundings ng Bajo de Masinloc, Miss Angela.
Ito pong pinatutupad po supposedly ng ah, Chinese Coast Guard na unilateral fishing ban, meron po ba ding ibang mga claimants ng ah, area po natin dyan sa South China Sea na ah, lu- ah, sumusunod din dun sa kanilang supposed fishing ban?
Well, dalawa yung, uh, dalawa ang uh, advice ng China, Miss Angela, no? Yung una is yung fishing ban, which was last May, no?
Mm. Yes.
And then itong new regulation, June fifteen.
Mm.
Uh, sa fishing ban nila, yung twelve degrees na latitude na yan pataas. Ang tinamaan lang naman talaga dito is yung uh, Bajo de Masinloc and then up north, no? Uh, so kung titingnan natin, even Vietnam is also affected dito sa fishing ban nila.
Mm.
Pero hindi naman uh, kinikilala ito ng kahit na anong bansa sa Southeast Asia. The same thing with the new Chinese Coast Guard regulation, no? Um, a lot of uh, Southeast Asian countries also expressed their worries and they don't intend to uh, legitimize itong claim na ito ng uh, China na meron silang authority to carry out a law enforcement function dito sa illegal nine dash line nila.
Hmm.
Mm.
Okay, sige po. So, yun po ang aming pong uh, adhikain ngayon, uh, Commodore, na makuha ang panig po ng Coast Guard dito sa panawagan po ng ating mga mangingisda. And uh, yun, ma- marinig ho sa inyo mismo nang gagaling ito pong panawagan sa ating mga mangingisda na magpatuloy pa rin sa kanila pong paghahanap buhay dito sa, particularly po sa Bajo de Masinloc, at kaninyo, handa naman po ang gobyerno sa anuman pong contingency kung, kung sakasakali. Yun po lamang pong amin po nais makuha po dito, yung assurance po na nanggagaling sa inyo. Salamat po, Commodore.
Thank you, Sir Ted and Miss Angela. Mabuhay po.
Thank you. Si Commodore Jay.
Mm.
Tarriela po, ang spokesperson po ng Philippine Coast Guard concerning the West Philippine Sea.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.